Ay nako, it's my birthday today. Waiting kami dito ngayon sa Orange Bucket. Nandito kami sa Double Dragon. Ang ganda ng looban nila, oh. Pakita ko sa inyo, ang daming payong. Pero ganyan yung balak sa atin ng Tokyo Kanto eh. Dapat ganun. Hindi ako pumayag kasi sabi ko di naman aircon eh. Pero maganda yung ambience nila. So, titignan natin kung matutuwa si Tata dito. First namin dito sa Bucket eh. So, pakita ko sa inyo ha. Iwan ko muna ang aking dugi. <laughs> Ayan siya. Ayan ang aming mga dugi. Pet friendly sila. Payag naman silang ipasok ang pet sa loob. Hindi ko pa siya masyadong mapicturean sa loob pagpasok natin eh. Ayan. Saliwa kasi sa liwanag. Pinatay nila ulit ang ilaw. Pero so ganyan ka cozy yung place nila. Kaya lang parang ayoko nung upuan kasi iisang mga mahaba. Ang hirap paglalabas-labas. Kasi bagay di naman sila buffet. Pero kasi alam mo naman pag matanda ka na, palaihi ka. Mas maganda pa rin yung individual chairs. Pero okay na rin. At least it's very cozy inside. So tingnan natin mamaya kung anong i-offer nila. Kung what you see is what you get ba. Okay? Balikan ko kayo. So, ayan na nga, namano kami. Tuwan-tuwa <laughs> ako dyan eh. Kaya lang kasi hindi ko talaga pwedeng pabayaan at tayo'y makaka-copyright dahil ang dami-daming tugtugan dyan. At rinig na rinig sa background. Sigurado ko hindi rin naman matutuloy. So, nasa loob na kami niyan. Kaya ito, dinadab ko. Ang ganda, oh. Tignan nyo. Ang ganda niya, no? Tignan nyo, oh. Di ba? Ang ganda ng design nila actually. Puro sa kisame talaga yung binigyan nila ng focus sa design. Tapos, umu-order na kami niyan eh. Pero gandang-ganda talaga ako doon sa mga payong. Tsaka yung sa bilog-bilog na may bulaklak sa ilalim. Ayan, di ba? Nilatagan na kami. Baka ibubuhos na. Ayan na. <laughs> Excited na si Tata. <laughs> Oh, di ba? So, dito ibubuhos yung mga pagkain. As in. <laughs> Nagdadatingan na. Crispy squid. Susunod, ibubuhos na nila. Nilatagan na kami, oh. Diba? Kapatid kong maganda.
Hello!
Excited? Ay, ano yan? Yung vloggers natin. <laughs>
Subscribe. Like and subscribe. Ben Layas.
<laughs> Ito isang vlogger pa to eh.
Hindi ako vlogger, ano ko eh.
Picturerer. <laughs> Tutube. Ay, tutube ko. Ang cute-cute ng baby namin, oh. <laughs> <laughs> Sige na. Sige na.
Kunin mo na lang si Uncle Tata.
<laughs> Nabibitin yung girl. <laughs> Ayan. Oh. Di ba ang init pa, umuusok pa. Di ba? Siyempre, titirahin ni Tata, lobster kagad.
Ano mo dyan?
Siyempre, titirahin ko dyan, mais lang. <laughs> Hindi, meron naman ako nito eh. Oh, oh. Crispy baby squid. Oh.
Extra beef garlic butter po.
Ayan, extra beef garlic butter.
Enjoy po kayo. Pag may kailangan po, taas lang po.
Oh, di ba?
Picture na pala.
Teka, picture daw kami. Ay, nako, during that time, lumakas na naman kanilang sound. Alam mo, saktong-sakto doon kami sa sound system, napaupo, grabe. Pero ayun, tinitira na nila, guys. Sarap na sarap sila. Alam nyo, Cajun sauce talaga yung ginamit dyan. Binibigyan pa nila kami ng mga apron na gano'n, no? Si Tata, nag-apron din. Pati ba naman si Totobe, in-apronan yung kanyang aw-aw, pero hindi umubra. Pinatanggal ni Totobe at nairita. Ayan, tinitira na ni Tata yung mga, ano, yung mga tipong mga shellfish, yung mga tahong-tahong. Pero sabi ko sa kanya, ayan, kunin mo yung lobster para matikman naman natin yung lobster ng todo. Sabi ko, yan ang tirahin mo kasi yan ang dapat nilang makita. Yan dapat nyo makita, di ba? Kaya lang nag-expect kami, pero half a lobster pala, hinati na. Akala ko buo yung lobster eh. At saka mini lobster lang pala siya, hindi naman siya sobrang isang buo na malaki. Don't worry guys, pag nakakita kami talaga nung area na o restaurant na nagsiserve na talagang lobster, ay nako, talagang pupuntahan namin. Never mind gumastos, majonda-jonda naman na eh. Kailangan na talagang gumastos para sa sarili. Paminsan mo, at nagustuhan talaga ni Tata. Naku, sarap na sarap siya dyan. Sinisipsip niya pa yung mga laman-laman. And this time naman, pinagbabalat pa kami ni girl. May tugtog pa rin dyan <laughs> sa speaker. Kaya nako, at talagang siniserve nila tayo ng todo-todo. Pinagbabalat niya, yung hindi naman balat, no? Pinagka-crack niya yung mga ipit, yung mga kung ano-anong matitigas. Pero suggest ko na lang sana, bigyan na lang nila kami ng parang pang-crack. Kami na lang sana ang nag-crack-crack niyan. Kasi napansin ko yung iba hindi na-crack eh. Ako pa ang nag-crack, kinagat-kagat ko pa. Pero kung may crack na sana silang siniserve, siguro konti lang yung pang-crack nila o kaya <laughs> siguro na ibubulsa ng ibang customer. Charot! <laughs> Kaya sila na nagka-crack para sa amin. Anyway, si girl to, mabait itong girl na to.
Happy birthday! <laughs> Ay, nako guys, dyan naman banda, ayan, si Ben Layas, hawak-hawak na yung aso. Kasi medyo patapos na kami, ang tumitira na lang dyan ngayon, etong si ate, at saka itong kapatid ko, napakaganda. Ayan, dinudukot-dukot niya pa yung mga laman-laman sa mga sipit-sipit. Ang lasa-lasa kasi nung Cajun sauce. Ay, no, tignan niyo subo ni tata. <laughs> Grabe. <laughs> Medyo marami-rami pa yan, guys, kasi talagang kami man eh, nung kaming pamangkin ko eh, medyo bumibigay na dahil busog na busog na kami. Dito guys, medyo naku talagang iilang piraso na lang yung natitira sa mesa. Pero talagang sinimot namin, iniwan na namin yung soup kasi masarap siya. Diyos ko dahil tipak-tipak ang laman yung mga hipon, squid, etc. etc. Kaya lang, hindi na talaga namin kaya. Sobrang namin busog at may baby back ribs na nga kaming natira pa. Dahil yung mga aso namin, punong-puno na rin yung mga tiyan at hindi na rin kayang ngumuyat. Ewan ko ba, nakatulog na nga yung iba dyan eh. Kawawa naman si Totobi, busog na busog. O, kung mapapansin niyo dyan sa gilid ni Tata, oh, busog na busog na yan. Ayan, o, di ba? Pinapakita niya talaga na walay na. <laughs> May tugtog pa rin yan. Kaya ayan, takot akong di ma-demonetize at parehas din naman, tatanggalin din ni YouTube ang sounds. Anyway, papalabas na kami niyan. After niyan, ay naku po, kami maglalakad-lakad. <laughs> Pupunta muna kami ng Ayala Mall at sobra kaming nabusog at pampatanggal high blood. Nag-take na rin ako ng aking maintenance. Ayan o, yung mga pinapakita ko sa inyo, yung mga natira. Yung, nako, yung tawag niyan, <laughs> yung pagkain na yun na amoy ano talaga, amoy putay, pad thai ang tawag nila, pero talaga amoy putay na 7 days hindi naghugas. At kung ano amoy, yun din talaga ang lasa. Wag na natin diretsahin yung ano ha, kasi <laughs> mamaya, nako, ma-RA 18 tayo kung ano ibig sabihin nun. Just the same, wag niyong o-orderin yan, di ko recommended yan. Sana baguhin pa nila yung lasa niyan. Talagang ang sama ng loob ko dyan. Kasi yan lang ang pansit ko eh. Birthday ko, pero yan lang ang pansit ko. Pero ang baho-baho talaga. Naku po, ayaw na ayaw ko talaga siya. Eto gusto ko to, itong squid na to. Naku, pagkasarap-sarap talagang kahit nung inuwi ko, crunchy pa rin yan guys. O, di ba? Anyway, tapos niyan, Ayala Mall, pasyal-pasyal konti, bili-bili ng kung ano annex. Tapos lalabas na. Pero laki na ng tiyan namin dyan, guys. Sobrang laki na na talaga ng mga tiyan namin. Yung butones ni Tata, pumuputok-putok na. Anyway, if you like this kind of video, guys, please like, share, subscribe to your Lola's channel. Pa-birthday nyo na sa akin. Hit that notification button. And it's always your Lola with an H, Lolah, Bong Lim here saying, Orange Bucket! Ay nako, 4.5 dahil sa pad thai.
<laughs> Sa susunod, konting improvement pa para at least masaya-saya ang araw, maligaya ang mundo, lalo na at nagustuhan ni Tata ang inyong mga seafoods. Okay, maraming salamat, mga apo.